Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Linggo, 12 ng Enero, kapistahan ng pagbibinyag sa Panginoon. Unang pagbasa. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Sinabi ng Panginoon, "Ito ang lingkod ko na aking itataas, na aking pinili at kinalulugdan. Ibubuhos ko sa kanya ang aking espiritu, at sa mga bansa ay siya ang magpapairal ng katarungan. Mahinahon at banayad kung siya'y magsalita, ni hindi magtataas ng kanyang tinig. Ang marupok na tamboy hindi babaliin, ilaw na aandap-andap di niya papatayin, at ang katarungan ang paiiralin. Di siya mawawalan ng pag-asa, ni masisiraan ng loob. Paghahariin niya ang katarungan sa daigdig. Ang mga bansa sa malayo ay buong pananabik na maghihintay sa kanyang mga turo. Akong Panginoon tumawag sa iyo, binigyan kita ng kapangyarihan upang pairalin ang katarungan sa daigdig. Sa pamamagitan mo ay gagawa ako ng pakikipagtipan sa lahat ng tao at magdadala ng liwanag sa lahat ng bansa. Ikaw ang magpapadilat sa mga bulag at magpapalaya sa mga bilanggo ng kadiliman. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Salmong Tugunan, Basbas ng Kapayapaay sa bayan ng Poong Mahal. Purihin ang Panginoon, ninyong banal na nilalang, pagkat siya ay dakila't marangal ang kanyang ngalan. Ang poon ay dakilain, purihin ang Diyos na banal, yumuko ang bawat isa kapag siya ay dumatal.
Basbas ng kapayapaay sa bayan ng Poong Mahal.
Sa gitna ng karagatan, tinig niya'y naririnig, sa laot ng karagatay hindi ito nalilingid. Pagkat nangusap na ang poon, tinig niya'y ubod lakas, ngunit tinig kamahalan kapag siya'y nangungusap.
Basbas ng kapayapaay sa bayan ng Poong Mahal.
Ang tinig ng dakilang Diyos parang kulog na malakas, kaya't mga nasa templo'y sumisigaw nagagalak. Panginooy papurihan, ganito ang binibigkas, siya rin ang naghahari sa dagat na kalaliman, namuno siya roon bilang haring walang hanggan.
Basbas ng kapayapaay sa bayan ng Poong Mahal.
Ikalawang pagbasa. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, nagsalita si Pedro, ngayon ko lubusang natanto na walang itinatangi ang Diyos. Nalulugod siya sa sinumang may takot sa kanya at gumagawa ng matuwid kahit saang bansa. Ibinigay ng Diyos ang kanyang salita sa mga Israelita. Sa kanila niya ipinahayag ang mabuting balita tungkol sa pakikipagkasundo sa pamamagitan ni Hesukristo. Ngunit siya'y Panginoon ng lahat. Alam ninyo ang nangyari sa buong Judea na nagsimula sa Galilea nang mangaral si Juan tungkol sa binyag. Ang sinasabi ko'y tungkol kay Jesus na taga-Nazaret. Ipinagkaloob sa kanya ng Diyos ang Espiritu Santo at ang kapangyarihan bilang katunayan na siya nga ang hinirang. Sapagkat sumasa kanya ang Diyos, saan man siya pumaroon, ay gumagawa siya ng kabutihan at nagpapagaling sa lahat ng pinahihirapan ng Diablo. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos. Aleluya, Aleluya! Nagsalita ang Diyos Ama. Ang anak kong sinisinta ay narito, dinggin niyo siya. Aleluya, Aleluya.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, naghahari sa mga tao ang pananabik sa pagdating ng Mesiyas at ang akala ng marami si Juan ang kanilang hinihintay. Kaya't sinabi ni Juan sa kanila, "Binibinyagan ko kayo sa tubig, ngunit ang darating na kasunod ko ang magbibinyag sa inyo sa Espiritu Santo at sa apoy. Siya'y makapangyarihan kaysa sa akin, at ni hindi ako karapat-dapat magkalag ng tali ng kanyang panyapak." Nabinyagan na noon ng lahat ng tao, gayon din si Jesus. Nang siya'y nananalangin, nabuksan ang langit at bumaba sa kanya ang Espiritu Santo sa anyong kalapati. At isang tinig mula sa langit ang nagsabi, "Ikaw ang minamahal kong anak, lubos kitang kinalulugdan." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.